Nagsimula ang kwento sa isang batang babae na nagngangalang Jenna. Nagmamaneho sina Jenna at ang kanyang kasintahang si Jamie sa gabi nang masangkot sila sa isang kakilakilabot na aksidente sa sasakyan. Namatay si Jamie sa banggaan, at nanatiling nakakulong si Jenna sa nawasak na bangkay hanggang sa dumating ang mga rescue crew upang iligtas siya. Lumipas ang tatlong buong taon. Hindi pa rin siya makagalaw sa sakit. Para sa kanyang kalusugang pangkaisipan, inimbitahan siya ng matalik na kaibigan ni Jenna na si Renee sa isang bakasyon. Nagpunta sila sa isang tahimik na bayan sa kanayunan na may payapang tanawin. Nagsama rin si Renee ng dalawang lalaki, ang kanyang kasintahang si Michael, at ang kaibigan ni Michael na si Ian. Sumakay silang apat ng speedboat at hindi nagtagal ay nakarating sa kanilang destinasyon. Ang mga cabin doon ay pagmamay-ari ng tiyuhin ni Ian na si Wade. Nang gabing yon, naghapunan ang grupo sa cabin. Ang pag-uusap ay nagpapahiwatig ng nakaraang trahedya ni Jenna, na nagpapakita na hindi pa rin siya gumagaling. Nabanggit ni Wade na maaaring wala siya sa paligid ng gabing iyon dahil may trabaho pa siyang dapat gawin. Pumasok si Jenna sa kanyang kwarto at sadyang iniwan ang kanyang gamot para sa pagkabalisa sa mesa nang hindi ito iniinom. Pagkatapos ng hapunan, natuklasan ng magkakaibigan ang isang pribadong sauna malapit sa lawa na ginawa ni Wade. Tuwang-tuwa sila, nagpalit sila ng damit panlangoy at pumasok sa sauna. Sa una, nasiyahan sila sa pagpapawis sa init, at pagkatapos ay tumakbo palabas para tumalon sa nagyayelong lawa. Matapos itong ulitin ng ilang beses, bumalik sila sa sauna para sa isang huling round. Pagkatapos noon, si Michael, lasing at high, ay nagsimulang kumilos ng hindi na angkop kay Renee sa masikip na silid. Agad siyang itinulak ni Renee palayo at pinagalitan. Iniwan ni Michael ang sauna ng mag-isa, ngunit sa kanyang kalasingan, napadpad siya sa labas. Nagdulot ito ng sunod-sunod na reaksyon. Nasira ang pinto ng sauna. Hindi makalabas ang tatlo sa loob. Samantala, si Michael ay nawala ng malay sa ibang lugar, walang kamalay-malay sa nangyari. Takot na takot si Jenna. Natatakot siya sa masisikip na espasyo at matinding init. Nakaramdam siya ng lubos na kawalan ng pag-asa. Nagsimula siyang sumigaw ng histerikal, nagmamakaawa kay Ian na buksan ang pinto. Nairita si Renee at sinigawan siya. Tinanong niya kung nakainom na ba ng gamot si Jenna noong araw na yon. Inamin ni Jenna na hindi pa, gusto niyang subukang mabuhay nang hindi umaasa sa mga tableta. Mariin siyang kinutya ni Renee. Sinubukan ni Ian na pakalmahin ang dalawang babae at sinubukang pilitin na buksan ang pinto. Ngunit kahit anong subukan niya, hindi pa rin ito matanggal. Napahagulgol si Renee at patuloy na sumisigaw kay Michael, sa paniniwalang biro lang iyon. Patuloy na tumataas ang init.
Kalaunan ay nawala na rin ng kontrol si Ian. Matapos ang mahabang pagpupumiglas, sinabihan niya si Renee na tumigil. Binabalaan na maaari niyang masaktan ang puso nito kung patuloy siyang sisigaw. At kung talagang ginawa ito ni Michael, babalik siya kalaunan para buksan ang pinto. Patuloy na tumataas ang temperatura. Nahihilo at naduduwal sila. Nahirapan ang kanilang mga katawan na lumamig. Sa malalang kaso, ang ganitong init ay maaaring nakamamatay. Sa sandaling yon, napansin ni Ian ang isang automatikong regulator ng temperatura sa dingding. Umiinit ito hanggang sa umabot sa itinakdang temperatura. Pagkatapos ay automatikong namamatay. Gusto sanang basagin ito ni Renee, ngunit nagbabala si Ian na ang pagsira nito ay maaaring magdulot ng labis na pag-init ng sauna nang hindi mapigilan at maluto ang mga ito ng buhay sa loob ng ilang minuto. Muling nataranta si Renee at hinampes ang bintana gamit ang isang sandok na kahoy. Pinalamig ni Ian ang mga bato sa tubig at ginamit ang mga ito upang hampasin ang pinatibay na salamin. Hindi nagtagal ay napuno ng dugo ang kanyang mga kamay. Pagkatapos ng mahabang pagsisikap, sa wakas ay nabasag ang bintana. Sumugod si Renee, humihingal para sa sariwang hangin at sumisigaw kay Michael na buksan ang pinto. Ngunit walang nagbago. Dahil sa pagod, bumagsak ang tatlo sa sahig, hindi alam ang gagawin. Sumilip sa basag na bintana. Nakita ni Ian ang isang nabuwal na hagdan na kahoy na nagsasara sa pinto ng sauna. Mula sa labas, pinahit ni Ian ang isang tuwalya sa paliguan upang gawing lubid. Itinali niya ang isang bato sa isang dulo. Pagkatapos ay isinuksok niya ang pansamantalang lubid na ito palabas sa bintana at inihagis ito na parang pendulum, umaasang matanggal ang balakid na nakaharang sa pinto. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap, hindi pa rin siya magtagumpay. Noong mga panahong yon, napansin ni Ian ang bumbilya. Naisip niya ang pinakasimpleng paraan upang wakasan ang kanilang pagdurusa, ang paglikha ng short circuit. Kung mamatay ang ilaw, maaaring mamatay din ang heater. Sa kaisipang yon, idiniin ni Ian ang isang basang tuwalya sa bumbilya. Isang matalim na kislap ang sumabog na may malakas na pagkidlat. Isang malakas na kuryente ang dumaan sa kanya, na nagpabagsak sa kanya sa sahig. Tuluyan ang dumilim ang silid. Patay ang lahat ng ilaw, ngunit patuloy na umaandar ang heater. Samantala, narinig ni Ian ang pagyuko ng aso ni Wade, tumatahol sa labas. Nagsimulang sumigaw ng malakas ang tatlo, sinusubukang makuha ang atensyon ni Bao. Si Wade, malapit lang. Napansin niya ang kakaibang kilos ni Bao, pero sa halip na tingnan ang loob, sumakay siya sa kanyang truck at nagmaneho palayo. Walang tigil na tumahol si Bao sa kalsada, na parang inaakay si Wade pabalik. Noong una, naisip ni Wade na lumingon, pero nakasalubong niya si Michael, na sa wakas ay nahimasmasan na. Nagpasalamat si Michael kay Wade para sa marijuana, at sinabing ito ang nagpatulog sa kanya buong gabi. Nagreklamo siya na nagparty ang iba nang hindi siya kasama. Matapos marinig ito, sinabihan ni Wade si Michael na sumakay na lang sa truck. Plano ng dalawa na mag-inom na lang.
Pagbalik sa sauna, halos maubusan na ng lakas ang tatlo. Si Renee, na labis na nabigla, ay gustong basagin ang temperature regulator. Sinubukan siyang pigilan ni Jenna. Gumanti si Renee ng masasakit na pang-iinsulto. Hindi napigilan ni Jenna. Sinampal niya ng malakas si Renee. Nawala ng malay si Renee. Dumudugo siya, at sa sobrang init, bumilis ang sirkulasyon ng kanyang dugo. Kung hindi sila makakalabas agad, mamamatay si Renee. Sa labis na kawalan ng pag-asa, kumuha si Jenna ng bato, at binasag ang temperature regulator. Pagkatapos ay nagsimula siyang sumigaw. Sumugod siya sa pugon ng sauna, inabot at hinawakan ng umiinit na heater. Gamit ang huling lakas niya para magpabalik-balik ng walang humpay. Sa wakas ay sumabog ang heater. Bumukas ang pinto ng sauna. Lumabas si Jenna. Kumuha siya ng isang bote ng malamig na tubig at ininom ito. Mukhang tapos na ang lahat. Ngunit imahinasyon lamang iyon ni Jenna. Nasa loob pa rin siya ng sauna. At mas malala pa ang sitwasyon ngayon. Bumagsak si Ian sa sahig at humiga roon ng hindi gumagalaw. Nabasag niya ang pugon ng gas. Bumuhos ang gas sa silid. Nakahinga lang sila sa maliit na bintana. Patuloy na inilipat ni Jenna ang posisyon ni Renee, sinusubukang tulungan siyang huminga. Para manatiling buhay, gumawa pa si Jenna ng isang simpleng suporta sa paghinga na parang puli. Pagkatapos ay hinanap niya ang tubo ng gas sa sauna at tinakpan ito ng kahoy na patpat. Sa wakas ay medyo gumaan na ang kanilang sitwasyon. Nang mga oras na yon, nakabalik na sina Wade at Michael. Ngunit si Michael ay labis na lasing at halos walang malay. Habang paikot-ikot, napansin ni Wade na may mali. Matapos makulong ng pito o walong oras, sa wakas ay nakatakas ang tatlo sa malaimpyernong sauna. Nakaligtas sina Jenna at Renee. Hindi pa tapos ang kanilang kwento bilang matalik na magkaibigan. Ngunit doon nagtapos ang buhay ni Ian.